Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gusto nga na pong makatapat ng Boston Celtics ang Miami Heat sa first round ng playoffs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang maswerte pa rin nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings sa Western Conference pagkatapos ng ilang mga laro ngayong araw sa N B A. Natalo na naman nga po mga katrops ang Boston Celtics sa kanilang game ngayong araw laban sa New York Knicks sa score na one eighteen to one oh nine. Pero sa kabila nga po niyan ay nananatili pa rin naman nga po sila kahit papano bilang top one sa standings ng Eastern Conference. Kaya meron pa rin nga po silang hawak na momentum bago pa man sila pumasok sa playoffs at habang nag-aantay sila kung sino ang kanilang makakalaban sa first round. Alam rin naman nga po ng kanilang kupunan na meron ngang posibilidad na makalaban agad nila dito ang siyang naglaglag sa kanila last season na Miami Heat na kasalukuyang ikawalong pwesto sa Eastern Conference kung saan makikipagsapalaran na naman nga po ito sa play-in tournament. Kaya kung sakasakali man nga po na ito na ang kanilang unang makatapat, ay mas magiging kaabang-abang nga po ang kanilang laban since gusto rin naman nga po nilang mabawian ang Miami Heat dahil sa ginawa nito sa kanila ng nakaraang playoffs. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang maswerte pa rin nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference pagkatapos ng mga laro ngayong araw sa N B A. Bagamat man nga po mga katrops walang laban ngayong araw ang Lakers, ay may ilang mga games pa rin nga po dito nakaapekto ng husto sa kanilang kalagayan sa standings. At kabilang na nga po dyan ang pagkakapanalo ng Golden State Warriors sa game nito laban sa Portland Trail Blazers sa score na one hundred to ninety-two sa pangunguna ni Stephen Curry na nagtala nga po ng twenty-two points, seven rebounds at eight assists at si Jonathan Kuminga na kumuha naman ng nineteen points at six rebounds. Bukod rin nga po dyan ay naka-apekto rin naman sa Lakers ang pagkakapanalo nga po ng Pelicans sa game nito laban sa Kings sa score na one thirty-five to one twenty-three sa pangunguna nga po ni Zion Williamson at C J McCollum na parehong nagtala ng thirty-one points at si Trey Murphy the third na kumuha naman ng twenty-seven points. Kaya dahil nga po sa naging resulta na nabanggit kong dalawang laro, ay tumabla na nga po sa forty-five wins at thirty-five losses ang record ng mga koponan ng Sacramento Kings, Golden State Warriors at Los Angeles Lakers. Ngunit dahil nga po mas lamang ang Kings sa Warriors pagdating sa kanilang division at lamang naman nga po sila sa Lakers pagdating sa head-to-head, ay sila nga po ang aangat sa top eight. Ang Warriors rin naman nga po mga katrops ang aangat sa ika nine seed since angat nga po sila sa kanilang regular season series kontra sa Lakers na bumagsak na nga po sa ika ten seed. Pero dahil nga po meron pa silang natitirang dalawang laro ngayong regular season ay maaari pa nga po magbago ang kanilang pwesto sa mga susunod na araw.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.